Ano kaya to guys, oh? Parang watermelon na maliliit. Nakakain kaya to? Ang dami niyang bunga mga kabiyahero. Edible kaya to? Buksan natin. Hirap ah. Ayan, parang kwan siya, oh. Watermelon. Tapos yung amoy niya, parang watermelon din. Pero mahirap kapag tinikman. <laughs> Ayan, ang daming bunga, oh. Ayan, meron pa dito. Parang watermelon talaga. Ayan, dami.